Natalo sa bingo kaya ng hold up ang isang lalaki sa Dasmariñas, Cavite. Pinagsasaksak niya ang gwardiya at binaril ang kahera ng pasugalan. Nasa frontline balitang yan si Gary De Leon.
Nagkalat ng mga gamit at dugo ang dinatnan ng mga otoridad sa isang bingguhan sa Dasmariñas, Cavite. Base sa investigasyon, pinagsasaksak ng isang customer ang security guard ng establishmento.
Sabi po ni sir nung cashier, isa na lang po ang customer nila. So bali, tatlo na lang po sila doon, yung security guard, cashier, tsaka po yung isang ah, customer nila.
Matapos manaksak gamit ang baril ng gwardiya, binaril naman nito ang cashier sa likod. Pumunta rin siya sa kaha at nanguha ng pera. Tumakas ang holdupper matapos ang insidente pero nahuli naman agad.
Dahil nga po regular na customer yung suspect po natin, at yung pong e-bingo ay meron po silang policy na kapag customer ka, kailangan mo mag-submit sa kanila ng identification card.
Nabawi naman ng mga pulis ang ginamit niyang patalim at baril sa isang bakanteng lote. Pero ang pera, kalahati na lang ang natira. Baon na raw sa utang at lulong pa sa e-bingo. Kaya gumawa na raw ng paraan ng suspect para makabawi. Naharap sa mga reklamong frustrated murder at robbery ang suspect. Patuloy naman nagpapagaling ang dalawang biktima sa ospital. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.